Umani ng batiko sa social media ang patakarang inilabas ng isang eskwelahan sa Maynila patungkol sa bawal na kasuotan o pagpapahaba ng buhok sa mga kalalakihan. Legal nga ba ang mga ganitong alituntunin para ipatupad ng isang eskwelahan? Legal po yan. Ayon sa Section seventy-four ng Manual of Regulations for Private Schools, may karapatan ang mga schools na magtakda ng panuntunan para sa disiplina ng mga estudyante nila. Kasama sa mga panuntunan na ito ang uniform at haircut policy. Kusang loob naman na pumasok ang estudyante sa school at alam naman niya na may uniform at haircut policy, kung kaya't hindi siya ngayon maaaring magreklamo laban dito. Ganon din po sa ilalim ng Article two one eight at two three three ng Family Code, binibigyan ng responsibilidad ang mga guro at ang paaralan na mangalaga sa kapakanan ng kanilang mga estudyante. Kabilang na po dito ang pagtatakda ng panuntunan pangdisiplina gaya ng uniform at haircut policy. Kaya legal po ang uniform at haircut policy ng mga schools dahil bahagi ito ng panuntunan para sa disiplina at kapakanan ng kanilang mga mag-aaral. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.